Hello, mga kagulay. So, mga kagulay, may ari naman diri nga baligya sa aton pwesto sang sandiya. Sa gusto da magbakal sang sandiya, 20 ang kilo. Bakal na kamo kag magkaon. Manami na sa ref ibutang, mga kagulay, ang sandiya bago mo kan-on. Bakal na kamo di, mga kagulay, diri lang sa Barangay Malocloc Norte, Ivisan, Capiz, Sitio Camarin. So, mga kagulay, manami ni sang sandiya kay matamis. Dapat kabalo ka magpili sang sandiya, mga kagulay, para matamis ang imo napili. Parehas man sa imo pagpalangga kung paano kamo magpili. So, amo na man sa sandiya kung paano man kamo magpili sang sandiya, kung anong matamis or anong malas-ay. Nan. Pero kita ko to sa ano nga diri ginalantaw bala ho, kung muni matamis kuno daw, kung bilog-bilog malas-ay. Pero depende man na guro sa sandiya. Mane. Ang alin, sir? Ang alin? Sandiya?
Ay.
Ay, ano? Wait lang.
Kubra dati yung 50 ang kilo. Ganda, 20 na lang. May sa yung 15. Grabe, no?
Thank you. Shout out sa nagbakal sang sandiya, mga kagulay, diri sa akon pwesto. Buligan ta sila baligya sang ila sandiya. Kay Soon Holongkoy, happy birthday sa imo. Nan. Bakal na kamo, mga kagulay, sakpan niyo lang ko. <laughs> Nan, manami na sa mga kagulay kay kagapon lang ni sa gin-harvest. Nami, oh. Siguro. Nan, bakal na kamo, matamis kag manamit ini. So, mga kagulay, bakal na kamo kag magkaon. So, mga kagulay, ari naman diri akon pwesto. Shout out sa nagbakal sa mga mani. Na, may kalabasa pa kami di nga bilin, mamag-anan ni sa kilo, bakal na kamo. Manami ni kay malabog. May asin pa ko gani. Nan. <laughs> May saging pa kami di nga dagko. Ha? 40 ang kilo. Manami na sa kay timsog. Timsog pa sa imong pagpalangga.
So, kung sino bakal, Axor helmet.
Nabakal na kamo diri, mani, 120 ang gantang, barato na.
Mani kamo dira, barato na lang, muni na lang bilhin. Shout out sa nagbakal sang mani. Bakal na kamo di mani para maubos namon baligya nga mani para makuha naman kami bag-o. 120 lang ang gantang.
Dako nga gantangan.
Oo. Damo na mo isa ka gantang. 120 ang gantang.
Gantang, kung ikaw lang sa makaon, kung hindi ka swerte mo.
Arthritis galing guwa. <laughs> Na may sili pa ko diri, tagpulo lang ang tumpok. Oh. Damo na diri sili, bakal na kamo sili, pulo lang ang tumpok, naubos na amon talong. Damo yan, dahil sa tiya, stock mo. May pretties ni karon.
Di ba mo?
Thank you, bye.
Yan.
Diyan na.